Sa isang malayong baryo na tinatawag na Lunaria, may isang batang babae na nagngangalang Luningning. Siya'y pitong taong gulang at kilala sa kanilang lugar bilang masayahin, matulungin, at may kakaibang hilig sa langit tuwing gabi. Bawat gabi bago matulog, lagi siyang tumitingala sa mga bituin. Minsan kinakausap pa niya ito. "Magandang gabi, mga bituin. Salamat sa liwanag ninyo. Sana maganda ang panaginip ko mamaya." Ang hindi alam ni Luningning, may nakikinig pala sa kanya. Isang gabi, habang pinagmamasdan ni Luningning ang langit, napansin niyang may isang bituin na kumikislap ng mas maliwanag kaysa sa iba. Biglang bumagsak ito. Tumakbo si Luningning palabas ng kanilang kubo. Sa bukirin malapit sa gubat, nakita niya ang isang maliit na nilalang na parang kumikinang. Ito'y si Lira, isang batang bituin na nahulog mula sa langit. "Tulong! Hindi ko alam kung paano makakabalik," umiiyak na sabi ni Lira. Hinawakan ni Luningning ang maliit na kamay ni Lira. "Huwag kang mag-alala, tutulungan kita." Inuwi ni Luningning si Lira at pinatulog sa kanyang banig. Kinabukasan, nagtago si Lira sa loob ng aparador habang ang araw ay sumisikat. Habang papalapit ang gabi, muling lumiwanag si Lira. "Tuwing gabi lang ako may lakas. Pero kailangan kong makabalik sa langit bago tuluyang mawala ang aking liwanag."
Nag-isip si Luningning. May alam akong matanda sa gubat. Si Tandang Bino. Baka matulungan niya tayo. Pumasok silang magkaibigan sa gubat. Doon nila nakilala si Tandang Bino, isang mangkukulam na dating tagapangalaga ng mga tala. Ah, si Lira pala. Isa ka sa mga bituin ng panaginip. Kayong mga bituin ang nagbabantay sa mga batang natutulog. Nagtaka si Luningning. Kaya pala ang ganda ng panaginip ko tuwing gabi, sabi ni Tandang Bino. Upang makabalik si Lira sa langit, kailangan nilang hanapin ang bato ng liwanag na matatagpuan sa tuktok ng tahimik na bundok. Magkasama nilang nilakbay ang gubat, ilog at burol. Nakilala nila ang iba't ibang nilalang. Si Kiko, ang kunehong marunong sumayaw. Si Laya, ang uwak na nawala ng boses. At si Manong Taho, na may karitong may mahiwagang mantika ng gabi. Tinulungan nila si Kiko sa kanyang problema. Tinulungan si Laya mahanap ang kanyang boses at sa huli, tinuro ni Manong Taho ang daan paakyat sa bundok. Pagdating nila sa tuktok, nakita nila ang bato ng liwanag. Makinang, umiilaw, at parang humihinga. Biglang dumilim ang langit. May dumating na ulap na itim, si Anino, ang tagapagdilim ng gabi. Gusto niyang manatili si Lira sa lupa para mawala ng gabay ang mga natutulog na bata.
Kapag wala ang bituin, may mas maraming bangungot, sigaw ng anino. Pero lumaban si Luningning. Hindi mo kami matatakot. Ang kabutihan at liwanag ang palaging panalo. Nagliwanag si Lira. Lumipad siya pataas. Pinag-isa nila ang liwanag ng bato at ng puso ni Luningning. Nawala ang anino. Bumalik si Lira sa langit. Mula sa langit, pinadalhan niya si Luningning ng maliit na ilaw sa anyo ng palawit. Tuwing gabi, isinasabit ito ni Luningning sa tabi ng kanyang kama. At habang natutulog siya, may boses na pabulong. Salamat, kaibigan. Laging maliwanag ang gabi sa mga batang may mabuting puso. At sa huli, mahimbing ang tulog ni Luningning. Isang gabi ng kapayapaan.
At ang mga bituin ay nagbabantay.
Pumikit ka na rin. At hayaang gabayan ka ng mga bituin sa panaginip mo.